Si BBM nangongolekta na ng mga basurang politiko kagaya ni Dick Gordon. Isinuka na ng tao nung eleksyon, ngayon nandito na naman. Ngayon nagbabanta pa kay PRRD, magiging testigo daw siya sa Pharmally. Nag-usap na daw sila ni Ombudsman Remulla para imbestigahan si President Duterte noong kasagsagan ng COVID-19. Bakit hindi mo imbestigahan, Dick, yung katabi mo?
Ba sa COVID-19 virus? Usap na ho ba kayo ni Ombudsman at Remulla dahil bukas na po siyang balikan itong kasong ito?
Yes, nakausap na kami. At inaanyayahan nga ako doon sa Ombudsman and talagang masugid si Ombudsman ngayon ay nakakagalak ng puso sapagkat talagang mukhang hindi niya papalusutin lahat ng katiwalian na nangyayari sa gobyerno and we support him very much.
Oho.
Dick, hindi mo na kailangan babalikan yon. Nasa ombudsman na yon, si Remulla na ang bahala. Kasi kung gusto mo korupsyon, nandyan na sa harap mo ang flood control, ang ghost project, ang 29 tons gold binenta ni Marcos. Bakit hindi mo imbestigahan yon, Dick? Kung saan dinala ang pera?
Malaking itinulong ng Red Cross. Kaya nandito yung ating chairman, the former Senator Dick Gordon. At kung makita ninyo, maraming tent dito galing talaga sa Red Cross, pati yung mga relief goods nang galing sa Red Cross. Ang bilis. After one day, nandito na si chairman eh. Kaya naunahan ko lang ng one day.
When you have a good leader, the people will move fast.
Oh, talaga naman. So, I'm happy to report na meron na talaga lahat, everybody, lahat ng nasiraan ng bahay ay meron ng tinitirahan kahit na tent lang muna. Kung makita ninyo doon sa yung dinaanan natin tent city, pinapalitan na natin yung tent at dinalagay na natin yung mas maganda, mas matibay na housing para sa ating tinatawag na modular shelter na ating bagong binibigay pagka nagkakaganito. Kaya ako ay nagpapasalamat sa lahat ng ating mga first responder, lahat ng ating mga volunteer, pati na yung mga agencies of government at na maganda naman ang naging response. Siguro hindi naman tayo mapapahiya sa tao na sabi natin eh, basta't may pangangailangan ay nandyan ang pamahalaan. Kaya hindi pa naman, kagaya ng nasabi ko nung last time ako nandito, hindi ito naman minsanan lang, patuloy pa ito kung ano pa ang pangangailangan. Pati may magandang idea ang ginawa yung Red Cross, naglagay ng swimming pool para sa bata.
Eh, parang maliit lang na bagay, pero hindi eh. Dahil ang mga bata, kahit papano, talagang nayanig ang isip nila. Dahil sa lindol, tapos nawalan ng bahay, tapos lumipat dito. At least nakita mo, tumatawa na naman, nagsisigaw. Malaking bagay yan para sa mental health ng ating mga kabataan. And you can tell that Red Cross talaga sanay na sanay sa ganitong <laughs> klaseng trabaho. At hindi, iniisip pa lang namin, nagawa na nila. <laughs> Kaya maraming salamat sa Red Cross, maraming salamat, Chairman Dick. So, ganun naman, ganun ang situation report namin dito ngayon. Maayos, lahat ng tao na naging biktima ay meron ng sinisilungan, meron silang kinakain, meron silang kinukuhanan ng tubig, meron silang ginagamit na toilet facilities na maayos, at lahat pa ng kung ano pa ang pangangailangan going forward ay nakapagbigay na rin tayo pati ng ano, At saka cash assistance, at saka yung construction materials.
Cash assistance.
Nagbigay na ng construction materials pati ang DSW, ang DHSUD. Oh, ang DHSUD ang nagbigay ng construction material para masimula na ng ating mga kababayan na mag-reconstruct ng kanilang mga bahay, yung mga sira muna. Yung mga nawala talaga na bahay, eh, yung pa, eh, babalikan natin. But for now, I think okay naman tayo. We will keep working to make sure everybody's okay, everybody's healthy, everybody has what they need.